Yon, magandang katanungan to. Kuya Muk, tuwing kailan dapat magpalit ng strings? Pag naputol kasi dun lang ako nagpapalit. Very wrong ka dyan, Kamuk. Ito, makinig kayo ah. Please lang, napaka-importante nito dahil uh, halos lahat kayo ay pare-parehas ng mindset pagdating sa pagpapalit ng strings. Alright? So wala naman talagang oras, araw or buwan ang ating babasehan para yung strings natin ay ating mapalitan. Gets? Di porke sinabi sa inyong two months yan tatagal, eh two months nyo lang din papalitan. Dahil nakadepende yan sa pawis nyo, sa paggamit nyo. Alright? So para ma-check nyo kung safe pang gamitin ang mga strings nyo, kahit hindi pa napuputol, alright, lagi nyong ilalagay yung daliri nyo sa ilalim. Ito, nakakangilo hawakan, no? Oh, ayan no, ang gaspang na ng ilalim niya. So pag magaspang na ang ilalim niya, kakayod yan sa fret wires nyo at magkokos ng ganyan. Di ba? So kahit hindi pa yan napuputol, basta magaspang na yung ilalim, ah grabe, palitan nyo na. Gaya ng paulit-ulit-ulit kong sinasabi sa inyo, sa kakatipid nyo ng sobra sa strings, eh lalo kayong mapapamahal dahil mas mahal magpa-refret ng gitara. Hindi na kayang punasan yung gaspang sa ilalim kasi minsan libag-libag lang na nanigas yan eh. Pero pagka hindi na talaga kayang punasan, palitan nyo na. Kahit pa isang oras o thirty minutes pa lang na nakakabit yung string nyo, pag magaspang na yung ilalim, tanggalin nyo na. Tulad na lang na itong Skycaster ko. Mukha pang bago yung strings, di ba? Pero magaspang na yung ilalim, kaya puputulin ko na. At papalitan ko na ng bagong set. Di ba? Ganun lang kadali. Last na pala yun. Kapit ka muna, please. Sorry na. Wait lang. Tulad nito, oh, kita nyo ba yung mga uka niyan? Ang lalalim na, oh. Oh, eh pag pinarefret niyo yan, magkano? four K, five K, six K. Ngayon, saan ka napamahal? Minahal ka rin ba? Ay, mali, mali. Sorry, sorry. Pero please lang ha, please, sana makinig kayo. Kasi sa kakatipid nyo, lalo talaga kayong mapapamahal. Di ba? As in, ewan ko ba, ayaw nyo maniwala. Wala naman akong kinikita dito para bola-bolahin kayo o uto-utuin kayo. Kailangan nyo pa bang maranasan para maniwala kayo? Ah, bars. Brush muna ako.